Formal nang inilunsad sa Cebu ang pagbubukas ng Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024. Aabangan din ang Fluvial Parade at ang Sinulog Grand Ritual Showdown sa papalapit na weekend. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu. Sabay-sabay ang kaway para sa milagrosong bata. Ganito ang ipinapakita ng mga deboto ni Sr. Santo Niño ang kanilang pagdasal at pananampalataya. Hindi alintana ang pabago-bagong panahon. Hindi mahulugang karayom ang Pilgrim Center ng Basilica Menore del Santo Niño. Pagkatapos ng misa, formal nang inanunsyo ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagbubukas ng sinulog sa Subo Philippines 2024. Sinulog sa Subo Philippines 2024 Steel, Juan Sibu Island open! Agad sinundan ng isang parada ang selebrasyon na mayagpag ang naglalakihan at naggagandahang sasakyan kasama na ang mga kalesa may mga sinulog performance pa mula sa iba't ibang grupo sa downtown area patungong Cebu City Sports Center. Naging matagumpay kahapon ang sinulog sa lalawigan kung saan labing anim na contingents ang naglaban-laban. Susunod na aabangan naman ang Fluvial Parade at ang sinulog Grand Ritual Showdown na gaganapin sa South Road Properties. All that I ask of all Cebuanos, let us Make this really a truly wonderful celebration for our dear Santo Nino. Let us show the country and the rest of the world this is how we celebrate the Sinulo. We are the Cebuanos, we are proud to be Cebuanos, and we love our dear Santo Nino. Viva! Pit Senor! Ito yung kahabaan ng Haco Street, isa ito sa mga kalsada na nasa paligid ng Basilica Menore del Santo Niño at ng Cebu City Hall na temporaryong sarado hanggang ngayong linggo upang magbigay daan sa mga deboto na makatawid ng ligtas papasok sa basilika. Araw-araw, may misa dito na nagsisimula sa alas 4 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi na patuloy na dinadagsa ng mga deboto. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza. Para sa bayan.